Iniimbestigahan sa kasalukuyan ng mga otoridad kung sino ang nasa likod ng nangyaring pagpapaulan ng bala sa bahay ng isang 67 anyos na lolo sa Likod Drive, Barangay San Nicolas, Gapan City. Kinilala ang may-ari ng tahanan na si Alejandro Mangahas E. Diaz. Ayon sa inisyal na pagsisiyasat ng pulisya, bandang alas 11:45 ng gabi, huminto ang isang motorsiklo kung saan magkaangkas ang dalawang sospek na armado ng mahabang baril at bigla na lamang pinagbabaril ang bahay ni Mangahas. Matapos ang pamamaril, bumaba ng motor ang backrider at lumipat sa isang four wheels na sasakyan at tumakas patungo sa direksyon ng bayan ng San Isidro. Narecover ng SOCO sa crime scene ang 5 basyo ng bala ng M16 rifle. Dumako naman po tayo sa San Isidro. Nagkakahalaga ng 410,000 pesos at $60 ang natangay ng umataking riding in tandem mula sa isang negosyante sa Barangay Alua, bayan ng San Isidro. Base sa ulat ng pulisya, kinilala ang biktima na si Emilita Nieto E. Esquivel, businesswoman, may-ari ng pinasok na Tire and Service Center, residente ng Barangay San Roque ng naturang bayan. Maliban sa pera ay tinangay din ng mga sospek ang 10 bank checks, 5 passbooks, credit card at driver's license ng biktima. Nangyari ang insidente dakong alas 9:50 ng umaga. Dumating ang mga sospek lula ng isang kulay itim at pulang Honda Supremo motorcycle na walang plate number. Pagkababa ng sospek na nakaangkas sa motor ay kaagad itong dumiretso sa loob ng establishmento at nanutok ng baril sabay nagdeklara ng hold-up. Naiwan naman sa labas ang driver ng motorsiklo na nagsilbing backup. Makaraan ng pang-hold up ay mabilis na tumalilis ang mga sospek papuntang bayan ng Cabiao. Paalala po sa ating mga kaibigan, lagi po tayong maging alerto at mag-ingat dahil ang krimen ay nangyayari kahit saan, kahit kailan. Ako po ang inyong Bantay Krimen, Clarissa de Guzman.
Unang sigaw.